Ang itaa akong anak.
Ha?
Ang itaa akong anak.
Sino gumagawa sa amin ito? Wala naman tao, wala akong tao nakita, pero ala! Ah, yun, gumagalaw pa siya. Paano ko to? Subukan ko itong gamitin. Ala. Hoy.
Dong. Wala na dong.
Ah.
Wala na.
Ah, di.
Delikado ka na.
Kilala mo yun?
Hindi. Hindi.
Wala ka kay Lato?
Wala.
Hindi yun mga kasama niyo nga lobo? Ikaw, gagamutin ko muna to, pangalawa. Tingnan ko lang kung makaya ba talaga. Tumatagos talaga. Ah! Parang may ano to ah. Parang may lason to ah. Parang may lason talaga to.
Wala na dong.
Bitawan mo nga yan. Ah. Ha? Goodness. Ha? Ah. Kaibigan Ramson, sana po ay dumating ka po, no? Ah, tinulungan po niya ako. Ako sana yung target dun. Niyakap niya ako. At saka tinulungan, so ay ano ko muna to. Subukan ko muna tong ano. Subukan ko muna tong gamutin. Ah. Sana kakayanin niya. Hindi mo kilala yung sino yung bumato sa atin ng sibat?
Mm. Naku, ila dong.
Aha?
Ako, ako kaila to.
Ah.
Ah. Ah, ang saya.
Ha?
Pag-ampi. Kinaara siya diya sa palibot. Basig ikaw na po ang taryahon at oh. Ah. Ah.
Sakit talaga yan. Uy! Ah, parang may nandito ah. Pero hindi. Bahala ka dyan. Hindi unahin ko. Delikado tayo dito. My goodness na taranta ka dito. Gagamutin ko ito mga kahunter. Kasi wala tayong magawa dito. Basta tulungan lang po natin kung ano yung kaya natin gawin na matulungan din siya. Niligtas po niya yung buhay ko. Tumatagos talaga. Gano'n ko to. Iibutin ko to. Ha? Ha? Iibutin ko to. Yeah? Ha? May lason ba to? Parang may lason talaga ah. Kasi hindi kumagat yung ano ko. Tiisin mo lang. Hindi naman ito maabot. Ah. Ah. Ay, ito ba? Mas layo siguro ko, hindi na maabot sa cellphone. Sige. Ah. Sige. Gagamitin ko to. Sige na. Lahat ng makakaya ko, susubukan ko. Kaibigang Ramson, kaibigang Maya, sana po dumating po kayo at tulungan niyo po ako. Subukan ko po itong uh, mutya mga kahantera ko. Ito ba to? Kasi may lason talaga at hindi ko alam kung anong klaseng nilalang yun. Ang bumato sa akin ng sibat, ako yung target tapos sinalo lang niya. Ah, hindi ko makakaya. Kaibigan Maya, kaibigan Ramson, tulungan niyo po ako dito.
Ha? Di, na ano, itong ano ko, kasama ko ngayon, isa itong ano, ah, galing sa, masa, sa kadiliman, pero pinilit kong sinagip. Pero ngayon, ay kanina may nang bato sa akin ng ano, ng sibat, hinagisan ako ng sibat. Ang problema, ah, sinalo niya, kaya yun, yun ang nangyari, siya yung natamaan. Tumagos talaga oh. Makaya pa ba to? May lason to. Unti-unti siyang ano talaga oh. Ah. Sige kaibigan, ano, kaibigan Amaya, ah, subukan natin tong gamutin. Ah. Ah. Hindi talaga makaya. Kaibigan Amaya, ang ano siguro to, grabe siguro yung lason na nilagay dito. Anong gagawin ko dito? Nanghihina na talaga siya. Sana man lang ma... Ay ka, matulungan ko. Grabe, oh. Tinalian na lang po natin mga kanto. Tinalian lang po natin. Oh. Tumagos talaga. Oh. Ayun, oh. Nanghihina na talaga siya. Oh. Ayun. Ginawa ko na po ang lahat, no? Pero ayaw talaga. No, grabe, napaka ano, nalason na inano dito. Ano kaya ang gagawin ko dito? Hindi ko makakaya ito papasanin kasi ang bibigat nito. Para lang akong nagdala ito ng isang borden na mais. Pero nawala na rin si Kaibigan Amaya. Ang sabi kasi ni Kaibigan Amaya, napakalakas daw na lason, no? Galing po talaga sa mga halaman ang lason. Hindi orasyon ang inano dito, ang nilagay dito sa sibat nito, kundi isang lason na galing sa halaman at saka sa mga hayop, no? Kaya pinag-ipon-ipon, pag makatama yan, sigurado. So ngayon, ito yung problema ngayon ko, no?
Iibutin ko sana to pero ayaw talaga niya. Yun, nawala na siya ng malay, oh. Pero medyo ano pa to, ah, parang ano talaga, nawalan lang siya ng malay sa sobrang sakit siguro. Pero ang problema natin dito, eh, ayaw din siya, no? Hindi din niya ipabunot yung ano, gusto ko sanang bunutin to, no? I-ano natin, itakilid natin talaga para ah, makita natin. Igan, ganon, uh, itulak natin kaunti. Ah, yun oh, la. Yun oh, tumagos talaga oh. Yun. Yun. Oh my goodness to. Yun oh. Tingnan natin dito sa bandang ano. Yun ang kanyang ano, tingnan natin dito sa bandang likuran. Yun. Ah. Ah, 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 yan. Oh my goodness to. Ang dami ng dugo na wala sa kanya tapos ngayon na ano pa. Sino mga kanero? Habang natutulala ako dito, gusto kong habulin yung nag-ano sa amin, no? Ako sana talaga yung target yan ang problema. Gamitan ko na lang ito ng ano. Ah. Ah. Ngayon ka, mahuli lang kita ngayon. Ah. Dito siya tumakbo. May takip din ang kanyang mukha. May takip din. Dito siya tumakbo mga kantero. Pero hindi ko sigurado kung nakita ba sa kamera. Para bang nagpa-off-off siya. Gumagamit din siya ng tagulilong. Kaya pala, ang iniriya lang niya kanina ang napansin namin. Pero hindi namin nakikita ang kanyang katawan o ang kanyang anyo. Kanina, nakita sa mga mata ko, parang dito lang talaga siya. Pero, mabilis ang pangyayari. Sigurado hindi talaga nakita yan sa camera. Kasi kawawa kasi yung ano natin, no? Tinulungan tayo. Hindi natin talaga yung expect na ganito yung mangyayari. Ang gusto naman natin na tulungan siya. Ang gusto natin na maging ligtas siya, pero ano? Wala. Anong klase to? Bagong panganib na naman ito. Hindi kaya din ito ang mga lobo na galit na galit. At gusto nila na mawala talaga ako.
Nakakatiyak tayo na ang gumagawa nito sa akin, gusto nga gawin sa akin, at yung babae yung natamaan. Kasi sinalo niyang sibat ay malaki ang kaalaman. Dahil tulad ng sinabi ni kaibigang Amaya kanina, mayroong ano, may mga lason to, pinaghalong lason na kahit sila ng mga elemento ay mahihirapan dahil bihira lang po daw ang makapunta o makakita sa ganong klaseng puno. Tapos may sa mga hayop pa. Grabe. Ano kayang gawin ko dito? Ano na siguro. Gamitin ko na itong tagulilong para maka makapunta kami sa medyo makaalis kami sa area to. Kasi delikado to eh. Ah! Tagulilungan natin to. Ah! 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 Oh my goodness. Parang nangihina na din ako. Parang hindi masyadong kalayuan yung pag ano ko. Ah, grabe. Ito na talaga yung kalagayan. Oh my goodness. Yun, nawalan siya ng malay talaga. Kahit natin muna natin. Oh my gosh talaga. Yun. Teka na natin siya. Ah. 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 Eh. Kawawa naman to. Ah. Ah. Grabe dito. Ang dugo sa ilalim. Tingnan natin. Ah. Ah, pati ako na yan. Ano din. Sabi mo. Ha? Hindi talaga inasahan ang mga pangyayari mga kanto. So ang gawin na, ang gawin ko po dito ay ano na lang, ah, pabalikin ko yung kanya ano. Ah, sana makaya ko pa. Ah, ah. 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 Kumusta yung kalagayan mo? Kumusta?
Ha? Kakayanin mo yan. Ha?
Da.
Ha? Lakasan mo yung boses mo, hindi, hindi marinig.
Da.
Oh, oh, sige, kusgi kami, di na ako kay maklaro.
Pangita akong anak.
Ha?
Pangita akong anak.
Hanapin ko yung anak mo? Hindi ko naman kilala.
Oh.
Ano yung palatandaan?
Ah. Ah. Oh, baluto muki. Away.
Marunong siyang makig-away din?
Oh.
Tapos,
Na Asia. Ka.
ha?
Na Asia. Amigo.
Mayroon siyang kaibigan?
Oo. Nakabalo. Makig-away sa mga dautan.
Mayroon siyang kaibigan na marunong makig-away, makiglaban sa mga masasama?
Oo. Oh, pangitaan ako ano. Uh, uh, uh.
Di, yung anak mo, ano ba yan? Ilang, ano na ba yan? Uh, hindi ko kasi makilala yan. Sa daming tao dito.
Ah, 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 ah.
Ha?
Apa ihan barog.
Kapareho lang, kapareho ko ng barog, yung, yung katawan, kapareho sa akin.
Oro.
Ito yung pinakamahirap. Ang lugar niya, hindi ko alam. Tapos, may pinapahanap. Sige, sige. Ganito na lang. Uh, hindi ako mangako, pero gagawin ko ang lahat, makita ko yung anak mo, ha?
Ah, ah,
Ha?
asa ang pagdali.
Oh, paano ka hindi? So yun mga kantin, pati ako talaga, hindi ko na talaga makaya to. No, hindi talaga natin uh, makukontrol uh, lahat sa ang, ano, ang oras, no?
Hmm.
So may darating talaga na pinakamahirap talaga ang tulad dito.
Sige, sige, ah, hindi na talaga ako mga ko, pero gagawin ko ang lahat para makita ko yung anak mo at mahanap, no? Ah, sige, magpahinga ka, ha? Kasi hanggat kaya ko, dadalhin kita hanggat kaya ko.
Di na ko kaya.
Sino? Ha?
Di na ko kaya. Ikaw na bahala sa akong anak.
Oh my goodness to. Hala, iba.